Ang digmaang ito ang tinuturing pinakamadugo at pinakamapaminsalang digmaan sa kasaysayan ng tao. Ang sanhi ng World War Two ay nagmula pa sa pagtatapos ng World War One na naganap noong June twenty-eight, nineteen nineteen. Nagwakas ang unang digmaang pandaigdig matapos mapirmahan ang Treaty of Versailles na kung saan naglalayon ito na magkaroon ng ganap na kapayapaan sa buong mundo. Paano nga ba humantong ang digmaan sa pagkamatay ng maraming tao? Ano nga ba ang mga nangyari? Paano nga ba nagsimula at nagkaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig? Yan ang ating tatalakayin dito sa Kahulugan. Bago tayo magsimula kapatid, huwag nating kalimutan pindutin ang subscribe button pati ang notification bell para updated sa latest videos. World War Two o kilala din sa tawag na ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang tinaguriang pinakamalaking digmaan sa kasaysayan ng tao na kung saan maraming bansa ang napasama o nasangkot dito. Ito ay nag-umpisa noong September one, nineteen thirty-nine at natapos noong September two, nineteen forty-five. Ito ay nagtagal ng humigit kumulang na anim na taon at nangyari lamang dalawang dekada pagkatapos ng World War One. Kulang-kulang na isandaang milyon tao mula sa mahigit na tatlumpung bansa ang nadamay sa digmaang ito. Tinuturing itong pinakamadugo at pinakamapaminsalang digmaan sa kasaysayan ng tao dahil nasa pitumpu hanggang walumpu't limang milyong katao ang namatay na kung saan ang karamihan ay sibilyan. Kilala din ang World War Two sa napakaraming war crimes or atrocities tulad ng pagpapahirap at pagpatay sa mga nasa concentration camps, malawakang pambobomba at paggamit ng bomba atomika. Ang mga bansang nasangkot sa digmaang ito ay nahati sa dalawang military coalition or military alliance. Una rito ay ang Allied Forces. Ito ay pinangungunahan ng bansang Britanya sa pamumuno ni Prime Minister Winston Churchill. Ikalawa ay ang Estados Unidos na pinamumunuan naman ni President Franklin Roosevelt. At ang pangatlo ay si Joseph Stalin na pinamumunuan naman ang Soviet Union. Ang ikalawang coalition naman ay ang tinatawag nating Axis Powers o kilala din sa tawag na Rome-Berlin Axis. Ito ay pinangungunahan naman ng mga diktador na sila Adolf Hitler ng Alemanya, Benito Mussolini ng Italia, at Emperor Hirohito ng Imperial Japan. Ang unang parte ng digmaan ay nangyari noong nineteen thirty-nine sa Europa. Ang diktador na si Adolf Hitler ay nagnais na sakupin ang Poland, ngunit bago niya ito magawa, dapat niya muna masigurado na hindi magiging sagabal dito ang Soviet Union. Ang taktikang ito ni Hitler ay nagresulta sa tinatawag na German-Soviet Non-Aggression Pact o kilala din sa tawag na Molotov-Ribbentrop Pact na pinirmahan sa Moscow noong August twenty-three, nineteen thirty-nine.
Sa naturang kasunduan, nagkaayos ang dalawang panig na hahatiin nila ang Poland sa dalawa, one-third sa Germany at two-thirds sa Soviet Union. Matapos nito, inuutos ni Hitler na umpisahan ang pananakop sa ikadalawamput anim ng Agosto, ngunit ito ay kanyang ipinagpaliban ng ilang araw dahil sa nabuong kasunduan ng pagtutulungan na naganap sa pagitan ng Britanya at ng Poland. Sa kabilang banda, nagkaroon naman ng garantiya ang Poland na susuportahan sila ng France at Britain sakaling lusubin nga ito ng Germany. Ito ay sa pamamagitan ng naitatag nilang Anglo-Polish Pact of Mutual Assistance na sikreto nilang nilagdaan noong August twenty-five, nineteen thirty-nine. Ito ay nangyari ilang araw matapos ang paglalagda ng nasabing kasunduan sa pagitan ng Germany at Soviet Union. Sa kabila ng di pagsang-ayon ng malalaking bansa, di nagpapigil si Adolf Hitler na isakatuparan ng kanyang planong paglusob sa Poland. Kaya naman noong August thirty-one, nineteen thirty-nine, gaya ng utos niya, sinakop ng tuluyan ng Alemanya ang Poland noong September one, nineteen thirty-nine at bilang reaksyon sa nangyari, nagdeklara ng digmaan laban sa Alemanya ang Britanya at France noong September three at dooy opisyal nang nagsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Matapos ang nasabing paglusob, umatake na din ang Soviet Union noong September seventeen para sakupin naman ang Poland sa silangang bahagi nito. At dahil nilusob na din ang Poland ng Alemanya sa kanlurang bahagi, agaran na natalo ang Poland. Gaya ng naunang napagkasunduan, naghati ang Alemanya at Soviet Union sa pagkontrol sa bansa. Matapos ang lahat ng to, dumating naman ang panahon na tinatawag nating Phony War. Ito ay kung saan walong buwan na walang nangyaring labanan maliban lamang sa pagsakop ng France sa Saar District ng Germany na naganap naman sa Western Front na bahagi ng labanan noong September seven, nineteen thirty-nine hanggang September sixteen, nineteen thirty-nine. Ngunit sa kasamaang palad, napaatras din sila nang lumusob pabalik ang Alemanya at nabawi ang Saar District noong October seventeen, nineteen thirty-nine. Naging napakatahimik na mga unang buwan ng World War Two at ito ay naging daan upang maghanda ng puwersa militar ang kani-kanilang panig. Sa tagal ng walang nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga bansa, nang sumapit ang April nine, nineteen forty, dito ay sabay na sinakop ng Alemanya ang mga neutral na bansa gaya ng Norway at Denmark. Ang dahilan sa naturang pagsakop ay dahil nadiskubre ni Hitler ang plano ng Britanya at France na pigilan ng Sweden mula sa pagsusupply nito sa Germany ng tinatawag nating iron ore. Ito ay dahil ang iron ore ay isa sa mga pangunahing material na ginagamit upang makagawa ng mga armas at pandigma noong World War Two. Kaya kung sino man ang kumontrol sa nasabing supply ng iron ore ay may tactical at economic advantage laban sa ibang bansa.
Nang sumapit ang May ten, nineteen forty, sabay nilang nasakop ang Belgium at Netherlands gamit ang taktika na kilala sa tawag na Blitzkrieg o malakidlat na pananakop. Matapos lamang ng tatlong araw, nagulantang din ang mga sundalong Pranses nang lusubin nila ang France. Dahil sa magagandang taktika at malakas na puwersa militar ng Alemanya, inabot lamang ng apatnapu't anim na araw ang pagsakop nila sa France at nang sumapit ang June twenty-five, nineteen forty, ang France ay tuluyan ng bumagsak sa kamay ng Germany. Kasabay nito, nakipag-alyansa naman si Benito Mussolini ng Italia kay Hitler noong June ten, nineteen forty at kung saan nagdeklara na rin ng pakikidigma ang Italy laban sa France at Britain. Matapos nito, ibinaling naman ni Hitler ang kanyang pansin sa Britanya sa pag-aakala na mawawalan sila ng pag-asa matapos ang pagsuko ng France sa Germany. Inakala niya na madali niya itong matatalo, kaya naman pinalano niya agad ang agarang pagsakop sa Britanya kung saan ito ay tinawag na Operation Sea Lion. Ang pangunahing estratehiya ng Operation Sea Lion ay ang malawakang pambobomba sa mga strategic at importanteng mga lugar sa Britanya. Ngunit hindi ito naging madali. Ito ay sa kadahilan ng ang Britanya ay hindi nakadugtong sa kontinente ng Europa dahil ito ay nakahiwalay sa pamamagitan ng karagatan. Sa pamamagitan ng Operation Sea Lion, binomba nila ang siyudad ng London sa gabi at ang iba pang mga lugar na nagresulta sa pagpanaw ng napakaraming sibilyan. Bagamat dihado, di naglaon ay natalo ng Royal Air Force ng Britanya ang German Air Force o kilala din sa tawag na Luftwaffe sa tinaguriang Battle of Britain. Dahil dito, iniutos ni Hitler na ipagpaliban muna ang Operation Sea Lion. Ngunit sa kasamaang palad, sa kabila ng nasabing pag-atras, matinding pinsala pa rin ang iniwan sa Britanya ng pambobomba ng Alemanya. Nang sumapit ang September twenty-seven, nineteen forty, formal na nilagdaan ang kasunduang alyansang militar na kilala sa tawag na Tripartite Pact kung saan kabilang dito ang Axis powers na Germany, Italy at Imperial Japan. Kasunod nito, nagsimula na rin makipag-alyansa ang mga bansang Hungary, Romania, Bulgaria at Yugoslavia sa Axis powers. Kasabay rin ng mga panahong ito, nasakop na din ng mga Aleman ang Greece. Dahil sa mga pangyayari, inuutos ni Hitler noong June twenty-two, nineteen forty-one na simulan ang Operation Barbarossa. Ang nasabing operasyon ay naglalayon na sakupin ang Soviet Union kung saan tatlong milyong sundalo ang ginamit ni Hitler para sa nasabing pananakop.
Dahil sa lakas ng puwersa militar ng Germany, may mga bahagi agad ang Soviet Union na agarang bumagsak. Subalit naging pabor man para sa Germany ang mga unang paglusob nila sa Soviet Union, hindi din nagtagal sila ay napigilan ng Soviet Union na sinabayan din ng matinding taglamig. Sa dako naman ng Asia, nagsimula na ang paglusob ng mga Hapones sa mga importanteng bahagi nito. Ngunit ang malaking porsyento ng Asia noon ay kontrolado ng Estados Unidos at ng Britanya, na kung saan karamihan ng mga bansa rito ay hiwa-hiwalay sa pamamagitan ng karagatan na nangangahulugang kailangan nilang palawigin ang kanilang puwersang pandagat para maisakatuparan ang kanilang pananakop. Dahil alam ng Japan na sila ay dehado sa puwersa militar ng Estados Unidos at Britanya sa karagatan, minabuti nilang lusubin muna ang naval base ng Estados Unidos. Kaya naman noong December seven, nineteen forty-one, sorpresa na lang nilusob ang Pearl Harbor sa Honolulu, Hawaii. Sa nasabing paglusob, tagumpay na napalubog ng mga Hapones ang dalawamput isang barkong pandigma at isandaang eroplano ng Estados Unidos. Dahil sa pangyayaring ito, opisyal nilang dineklara na sila ay pumasok na sa ikalawang digmaang pandaigdig. At bilang kaalyado at pagtugon naman sa Imperial Japan, ang Alemanya at ang iba pang kasapi ng Axis powers ay nagdeklara na din ng pakikidigma laban sa Estados Unidos. Mabalik tayo sa Europa, hindi pa din humuhupa ang bakbakan sa pagitan ng Soviet Union at ng Germany. Kaya noong August twenty-three, nineteen forty-two, naganap ang pinakamatinding sagupaan ng digmaan at isa sa pinakamadugo, ang Battle of Stalingrad. Tumagal ng limang buwan ang nasabing sagupaan na natapos naman noong February two, nineteen forty-three. Sa puntong ito, isinakatuparan ng Soviet Union ang tinatawag nilang Operation Uranus, kung saan napaligiran nila ang mga Aleman at naging isang pivotal moment para sa naturang labanan. Dahil din sa matinding taglamig at kakulangan sa pagkain at gamot, tuluyan sumuko ang humigit kumulang ninety thousand na sundalong Aleman noong January thirty-one, nineteen forty-three sa pamumuno ni Field Marshal Friedrich von Paulus. Matapos ang higit na limang buwang labanan, inumpisahan na sa wakas ng Allies ang tinatawag na D-Day noong June six, nineteen forty-four. Ito ay ang malawakang pagbawi sa Europa mula sa kamay ng Axis powers kung saan one hundred fifty-six thousand na mga sundalong British, Canadian at Americans ang dumaong sa baybayin ng Normandy, France. Kinalaunan, kinailangang harapin ni Hitler ang Britanya at Estados Unidos sa kaliwang bahagi habang nilalabanan din niya ang mga tropang Soviet sa kanan.
Ito ay naganap mula December nineteen forty-four hanggang January nineteen forty-five. Hanggang sa sumapit ang May seven, nineteen forty-five, ang Alemanya ay nagdeklara ng formal na pagsuko sa mga Allies. Sa pagkakataong ito, pumanaw na si Hitler. Ito ay sa pamamagitan ng pag-inom ng cyanide at agarang pagbaril sa ulo noong April thirty sa loob ng kanyang bunker sa Berlin, Germany. Samantala sa Pasipiko, hindi pa din sumusuko ang mga Hapones. Marami mga Amerikano ang patuloy na namamatay dahil sa naturang labanan at dahil sa pangambang mas madaming tao pa ang masasawi pag sinakop ng Estados Unidos ang Imperial Japan, sumang-ayon si President Harry Truman na gumamit ng isang makabago at sobrang mapaminsalang armas. Ito ang bomba atomika. Ang naturang armas ay tuluyang binagsak sa Hiroshima at Nagasaki noong August six, nineteen forty-five at nang sumapit ang September two, nineteen forty-five, ang Imperial Japan ay tuluyang bumagsak at formal na sumuko kay U S General Douglas MacArthur, lulan ng U S S Missouri, at dito natuldukan ang pinakamadugo at pinakamapaminsalang digmaan sa kasaysayan ng tao.